1,500 members sa Bicol Region.
Yung pagkakilalang yan, ay hindi lang yung pagkakilala by name. Yan ay pagkakilala mismo sapagkat tinanggap si Kristo bilang Panginoon at Tagapagligtas.
But we should thank God that we were spared from the super typhoon. It's better to expect the worst and get little than expect little and get the worst. And good job din sa mga citizens na sumunod at nakinig sa paabiso ng ating mga leader.
Mamita Sweet.
Mamita. Oh, anyway.
Yeah, ano?
Anyway, anything.
Ano, di sige, ang dakul kan ngaran mo. Si anyway, si anything, ano pa?
If God is love, is love dapat.
Nagdiriwang sa kanyang ika-51 taong anibersaryo ng katatagan at katapatan na nagmumula sa Diyos para sa mga Bicolano at sa mundo. Naniniwalang anuman ang kanyang sinimulan ay kanya ding kukumpletuhin.
Ang buhay namin nasa iyong kamay. Kumikilos sa iyong gabay. Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay.
Ito ang 104.3 DWAY-FM, himpilan ng Far East Broadcasting Company sa Bicolandia, kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Ang gintong nasisira ay pinaparaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Gayon din naman, ang inyong pananampalataya na higit na mahalaga kaysa ginto ay pinaparaan sa pagsubok upang malaman kung ito'y talagang tapat. Sa gayon kayo ay papupurihan, dadakilain at pararangalan sa araw ng mahayag si Jesu-Cristo. Unang Pedro Kapitulo 1, talatang 7. Ako po si Chito Bernardo at naririto po ang aking kasaysayang patotoo kung paano po ako nakakilala sa ating Panginoong Hesus.
Boss, it's time to go home na. Magsasara na tong beer house, alas 5 na eh.
Alas 5 na ba? Eh, kung sa bagay, naduduling na nga ako sa dami ng ininom ko.
Binayaran ko na po yung nainom natin, boss. Pati yung pulutan. Pero yung si Karen, ikaw na magbayad ng kanyang bar fine. Ikaw naman mag-uuwi sa kanya, Boss Chito.
Eh, yes, akong magbabayad. Eh, heto ang pera. Bayaran mo na.
Sige po. Yes, boss.
Good morning, Karen. Nakapaligo ka na?
<laughs> Kanina pa. Mag-aalas 12 na nga eh. Ang sarap ng tulog mo. Pati puwet mo naghihilik.
Eh, dami ko kasing nainom kagabi. Teka, may nangyari ba sa atin kagabi?
<laughs> Wala eh. Kasi nga po, plakda ka. Eh, anong oras na ba tayo nakapag-check-in? 5 a.m. na, di ba?
Ganun ba? Uy, tulog pa tayo. Maaga pa. Mamaya pang 5 ng hapon ang check-out natin eh.
Eh, pwede bang umisplit na ako?
Okay, no problem. Eh, teka, yung wallet ko. 5,000 per night ka, di ba? Onong, kayo na ang magdi-deliver nito sa Cavite. Ingat ka sa pagdadrive, ha?
<laughs> Yes, boss! Teka, punta ba tayo mamaya sa beer house ni Karen?
Kayo na lang muna. Pass muna ako. Susunduin ko si Mrs. sa airport. Kaya may bantay na ako.
Malas mo naman, boss. Paano kung magtanong si Karen at hanapin ka? Ano sasabihin ko?
Abay, wala kang sasabihin. Basta, agahan ninyo ang pasok bukas. Daming delivery bukas.
Noted, Boss Chito. Mamimiss mo ang inuman.
Huwag kang mang-iinggit. Sige na, deliver na ninyo yan.
Bakit ba ayaw mong sumama sa akin sa States? May trabahong naghihintay na sa'yo doon.
Ano bang trabaho doon? Gasoline boy? O watch your car boy? O janitor? O delivery ng mineral water?
Pansamantala lang naman yun. Habang inaayos pa ang license ng building. Pag naayos, doon ka.
Paano naman ang business ko rito? Sinong mag-aasikaso? At saka ako ang amo dito.
Ay nako, Chito. Ewan ko sa'yo. Ako na nga nag-aayos para magkasama na tayo.
Ikaw naman kasi ang mapilit na isiksik yung sarili mo sa mga kapatid mo sa Amerika. Alam mo namang malayo ang loob ko sa kanila. Mahal ko ang negosyo ko. Bakit ka naririto, Mama? Eh, nagsumbong na naman ba sa inyo yung manugang mo?
Kanino naman magsusumbong si Karen? Eh halos ang mga kapatid nito at sina Bala ay nasa Amerika na. Kaya sa akin siya nagsusumbong. Tapatin mo nga ako, Chito. Negosyo ba dito ang dahilan kung bakit ayaw mo dun sa Amerika manirahan? O may binabahay ka ng iba?
Si Mama naman, bakit kayo nagsalita ng ganyan? Wala. Faithful ako kay Karen, Mama.
Nako, Chito. Ako ang nagsilang sa iyo. 9 na buwan kang nasa sinapupunan ko. Kaya alam ko kung kailan ka nagsasabi ng totoo o hindi. Mas maganda siya marahil kay Karen.
Oh, sabi mo Friday ka pa matutulog dito. Eh bakit Wednesday nandito ka na?
Eh, kasi nga, miss na miss na kita. Eh, ito na ba yung set na ipinadeliver ko kay Nonong?
<laughs> Oo, ang ganda nga eh. Alam mo, ang husay mo talagang pumili kung anong nababagay na kulay. Lalo na yung magpaganda ng bahay. Ikaw lahat. Pati mga gamit ko, ikaw ang bumibili.
Eh, wala ka kasing alam sa buhay, kundi ang paligayahin ako. Eh, diyan ka magaling eh.
<laughs> Alam ko naman yon. Ah, teka, sasama ka ba sa asawa mo? Sa Amerika? Kung hindi ako mahusay? Malamang hindi.
Eh, huwag mong i-compare sa'yo si Karen dahil malayong malayo. Nonong, samahan mo akong mag-beer house ha. Namimiss ko ng ambience ng beer house.
Naku, Boss Chito. Malabong masamahan kita kasi buong pamilya na kaming nananambahan ngayon.
Nananambahan? Saan? Sa kulto?
Hindi, boss. Sa mga born-again Christian. Ilang buwan na rin akong tumigil sa pag-iinom. Naalis na sa akin ang paninigarilyo. Going straight na ako, boss.
Tama ka nga dyan. Kasi malaki ang itinaba mo at di na palaging unggoy na puyat. <laughs>
Boss Chito, kapag si Kristo na ang nananahan sa iyong buhay, napakaligaya ng buhay.
Teka, pwede ba akong sumama para doon magsimba?
Opo, boss. Maging sino ka man, tanggap ka ron.
Mga kapatid, ang pamumuhay Kristiyano ay tanging si Kristo lang ang sinasamba. Sa Roma 12, sa talatang 1 at 2, ito ang sinasabi: Kaya mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Huwag na kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, kalugod-lugod, at ganap na kalooban niya. Tayo manalangin at tanggapin ang Panginoong Hesus na sariling tagapagligtas ng inyong kaisa-isang kaluluwa. Purihin ang Diyos.
Nang linggo ring yun, kumilos sa buhay ko ang Panginoong Hesus. Nalaman ko na matagal na pala akong ikinadena ni Satanas sa mga bisyo. Ngunit pinalaya at ang tanikala ng kasalanan ay nalagot na po. Hindi na ako nagpakita pa kay Karen. Hindi ko rin binawi sa kanya ang bahay. Ilang taon rin kaming nagsama bilang mag-asawa. Kaya alaala ko sa kanya ang bahay na yon. Alam lahat ito ni Harmony, pero di ako sinumbatan. Ang mahalaga sa kanya, nabuo na ang pamilya namin dito sa Amerika. May Christian church kaming dinadaluhan rito. Purihin ang Diyos!
Sa halip na pagyamanin ninyo ang kagandahang nakatago sa puso, ang kagandahang walang kupas na likha ng maamo at mapayapang diwa na lubhang mahalaga sa mata ng Diyos. Unang Pedro 3:4.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Chito Bernardo ng Maynila. Binigyang buhay nina
Roy Camo Gomez,
Carlene de Guzman,
Eva Moratalia Gomez,
Boots Burse,
Nancy Lasarte.
Mula sa panulat at produksyon, Jerry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Dean Camacho. Hanggang sa muli, ugaliing makinig sa 702 DZAS Radyo TV. Agapay ng Sambayanan.